Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk. Ang labing-labing at ang immunity, ano nga ba ang kaugnayan sa kalusugan? Alam mo ba na ang regular na healthy labing-labing life ay may epekto rin sa immune system? Hindi lang ito tungkol sa pleasure, kundi pati sa resistensya ng iyong katawan. Immune boosters at work. Habang naglalabing-labing kayo, tumataas ang production ng immunoglobulin A, isang antibody na panlaban sa sipon, trangkaso at iba pang infeksyon. Para kang may natural na immune shield na mas nagiging aktibo. Stress reduction, meron kang strong immunity. Kapag bumaba ang cortisol o yung stress hormone dahil sa labing-labing at orgasm, mas gumagana ng maayos ang immune system. Tandaan, chronic stress, uuwi sa weak immunity, pero regular intimacy, calmer mind at stronger body. Hormonal balance and healing. Ang labing-labing ay nagpo-promote ng good circulation at hormone balance na mahalaga sa cell repair at healing process. Mas mabilis ang recovery ng katawan sa minor illnesses o fatigue. Better sleep, uuwi sa better defense. Pagkatapos ng labing-labing, tumataas ang oxytocin at prolactin na tumutulong sa deep sleep. Ang sapat na tulog ay susi para sa immune resilience kasi dito nagre-repair at nagre-regenerate ang katawan. Anti-inflammatory effects. Studies show na ang regular intimacy ay nakakatulong sa regulation ng inflammation markers sa katawan. Mas mababa ang risk ng chronic diseases gaya ng arthritis at iba pang lifestyle diseases. At ang health warning, ang labing-labing ay immune booster kung safe at consensual, pero kung risky, like unprotected sex, multiple partners, o sexually transmitted infections, maaaring baliktarin ang epekto at magpahina ng kalusugan. At ang Health Real Talk, kung may healthy na labing-labing, syempre, healthy immunity. Hindi lang puso at isip ang napapakinabangan, kundi pati resistensya laban sa sakit. Pero laging tandaan, safe na labing-labing ay strong <laughs> na labing-labing. Ang tunay na kalakasan ay nasa tamang paraan. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.